Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Marso eight, dalawampu't dalawampu't lima. Ngayong araw ay isang natatanging sandali para sa pagninilay, Scorpio. Habang ang buwan ay nananatili sa mapag-arugang tanda ng Cancer, makakaramdam ka ng isang malalim na pagnanasa upang bigyan ng pansin ang iyong emosyon at ang koneksyon mo sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang araw na ito ay nagdadala ng kakaibang enerhiya na nagtutulak sa iyo upang maglaan ng oras sa iyong sarili, upang pag-isipan ang mga nangyayari sa iyong buhay, at upang suriin kung paano mo maaaring mas lalong mapalakas ang iyong mga ugnayan sa iba. Higit pa rito, ang enerhiyang ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang matuklasan kung ano ang tunay mong hinahanap sa mga relasyon mo, hindi lamang sa romantikong aspeto kundi pati na rin sa iyong pamilya, kaibigan, at maging sa iyong sarili. Ang araw na ito ay isang paalala na ang tunay na koneksyon ay hindi laging nakikita sa panlabas na aspeto, kundi sa lalim ng inyong ugnayan at pag-unawa sa isa't isa. Madalas kang magkaroon ng matinding damdamin pagdating sa iyong mga relasyon, at minsan, hindi mo namamalayan na nagkakaroon ka ng mataas na inaasahan sa mga tao sa paligid mo. Hindi masama ang maghanap ng kasiguraduhan at katapatan mula sa iba, ngunit mahalaga ring suriin kung paano ito nakakaapekto sa inyong relasyon. Mayroon bang mga pagkakataon kung saan ikaw ay nagiging masyadong mapanuri o mapagmataas sa iyong mga inaasahan? Minsan, ang pagiging masyadong mahigpit ay maaaring maging dahilan ng hindi pagkakaunawaan. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang pag-isipan kung paano mo maaaring gawing mas magaan at mas maayos ang iyong koneksyon sa iba. Kung nararamdaman mong may distansya sa pagitan mo at ng ilang tao sa iyong buhay, maaaring ito na ang tamang oras upang paluwagin ang mahigpit na pagkakahawak sa mga inaasahan at hayaan ang mga bagay na mangyari ng natural.
Ang pagbibigay ng espasyo sa iba upang maging totoo sa kanilang sarili ay isang paraan ng pagpapakita ng tunay na pagmamahal at paggalang. Habang tinatahak mo ang landas ng buhay ngayong araw, maaaring may mga damdaming lumitaw na may kaugnayan sa mga nakaraang karanasan ng kahihiyan o pagkabigo. Ang mga alaala ng masasakit na sandali ay maaaring magdulot ng alinlangan sa iyong sarili, ngunit mahalagang malaman na ang mga ito ay bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa mas mataas na antas ng kamalayan at pag-unlad. Ang unang hakbang sa pagpapalaya sa sarili mula sa bigat ng nakaraan ay ang pagtanggap dito. Tanggapin na may mga bagay sa buhay na hindi mo maaaring balikan o baguhin, ngunit maaari mong gamitin ang mga ito bilang aral upang mas maging matatag at mas maingat sa iyong mga susunod na hakbang. Ang iyong lakas ay hindi nakasalalay sa pagiging perpekto, kundi sa iyong kakayahang bumangon sa kabila ng anumang pagsubok. Hayaan mong ang mga karanasang ito ay magsilbing pundasyon ng iyong tapang at determinasyon sa pagharap sa hinaharap. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang pagnilayan kung paano mo gustong isulat ang iyong hinaharap. Ano ang nais mong makamit sa iyong buhay? Ano ang mga bagay na tunay na nagpapaligaya sa iyo? Sa pamamagitan ng pag-unawa sa iyong emosyon at pagkilala sa iyong tunay na nais, mas magiging malinaw ang iyong direksyon. Huwag kang matakot na harapin ang katotohanan ng iyong damdamin, sapagkat sa pamamagitan ng pagharap sa iyong emosyon ng may tapang, mas mapapalaya mo ang iyong sarili mula sa anumang takot o pag-aalinlangan na pumipigil sa iyo. Ang kalinawan sa iyong puso at isipan ay magbibigay sa iyo ng lakas upang tahakin ang tamang landas at gawin ang mga desisyong tunay na makapagbibigay ng kasiyahan sa iyong buhay. Ngayong araw, bigyan mo ng pansin ang iyong mga pangarap at huwag kang mag-atubiling gumawa ng maliliit na hakbang upang maisakatuparan ang mga ito. Ang pagsasanay ng pagsusulat ng journal o pagmumuni-muni ay maaaring maging isang makapangyarihang kasangkapan upang mas maunawaan mo ang iyong sarili. Ang simpleng pagsulat ng iyong mga saloobin sa isang papel ay maaaring magbigay sa iyo ng malinaw na pananaw sa iyong mga emosyon at sa iyong kasalukuyang estado ng pag-iisip. Sa pamamagitan nito, mas magiging madali para sa iyo na tukuyin kung ano ang tunay mong nais at kung paano mo maisasakatuparan ang mga ito.
Bukod sa pagsusulat, maaari ka ring maglaan ng oras para sa mga aktibidad na nakakapagpasaya sa iyo at nagpapalakas ng iyong loob. Ang pagninilay, pakikinig sa musika, o simpleng paglalakad sa kalikasan ay maaaring makatulong upang mapanumbalik ang iyong sigla at inspirasyon. Sa ilalim ng impluwensya ng Cancer, hinihikayat ka na alagaan hindi lamang ang iyong emosyon, kundi pati na rin ang iyong pisikal at mental na kalusugan. Maaaring ito na ang tamang panahon upang bigyan ng oras ang iyong sarili, magpahinga, mag-relax, at gawin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Ang pagpapahalaga sa sarili ay hindi isang uri ng pagkamakasarili, kundi isang mahalagang hakbang tungo sa mas balanseng buhay. Tandaan na ang iyong katawan at isipan ay may limitasyon rin, at ang pagbibigay ng sapat na pahinga sa iyong sarili ay isang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa iyong sariling pagkatao. Ang pagsasanay ng self-care ay hindi lamang isang luho, kundi isang pangangailangan upang patuloy kang magkaroon ng lakas sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay kulay lila. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng espiritual na kamalayan, karunungan, at panloob na kapayapaan. Kung nais mong mapalakas ang positibong enerhiya sa iyong buhay, subukang magsuot ng damit na may kulay lila o gumamit ng mga bagay na may ganitong kulay upang palakasin ang iyong intuisyon at inspirasyon. Ang simpleng pagsama ng kulay lilang elemento sa iyong araw ay maaaring magdulot ng mas mataas na antas ng kapanatagan at espiritual na paggising. Ang iyong maswerteng numero ngayong araw ay pito, labing isa, dalawampu't dalawa, tatlumpu't lima, at apatnapu't dalawa. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng enerhiya ng katalinuhan, pagbabago, at espiritual na paggising. Kung may mahalagang desisyon kang kailangang gawin ngayong araw, maaaring makatulong ang mga numerong ito bilang inspirasyon o gabay. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang batayan sa iyong mga desisyon, lalo na kung naghahanap ka ng kumpirmasyon o patnubay sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo kung paano mo nais ipagpatuloy ang iyong paglalakbay. Ang buhay ay isang serye ng mga pagbabago, at ang tunay na paglago ay nangyayari kapag natututo tayong tanggapin at yakapin ang mga pagbabagong ito. Patuloy kang lumalakas, Scorpio, at sa bawat araw na lumilipas, mas nagiging malinaw ang landas na iyong tinatahak. Tandaan, hindi mo kailangang dalhin ang bigat ng mundo sa iyong mga balikat. May mga taong handang makinig at sumuporta sa iyo. Huwag kang matakot na humingi ng tulong kung kinakailangan.
Ang pagiging matapang ay hindi lamang tungkol sa pagiging malakas sa harap ng pagsubok, kundi pati na rin sa kakayahang tanggapin ang tulong at pagmamahal ng iba. Ngayong araw, payagan mong ang iyong sarili na makahanap ng kapayapaan sa loob ng iyong puso. Magtiwala sa proseso ng buhay at alalahanin na ikaw ay nasa tamang landas. Ang bawat karanasan, mabuti man o hindi, ay isang hakbang patungo sa iyong mas mataas na layunin. Ikaw ay isang makapangyarihang nilalang na may kakayahang lumikha ng iyong sariling kapalaran. Yakapin mo ang araw na ito ng buong puso, at hayaang ang positibong enerhiya ay dumaloy sa iyong buhay ng walang hadlang. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.